Update po tayo ng gulay ngayon sa Divisoria, sixty-five ang ating patatas.
What?
At yung ating na mga sayote ay thirty ang kilo. Napakataas naman. At ito po yung ating uh, broccoli ay one hundred fifty din ang kilo. Grabe, napakataas naman talaga.
Oh my God.
At ito pang thirty-five, ano pa tawag diyan? O, yung bawang po natin, merong one hundred ninety-eight. Depende sa klase ng bawang. Napakataas talaga ngayon, magpapasko.
Oh my God.
At siyempre yung ating sibuyas ay one hundred twenty-five. Yung sira-sira pa, oh. Grabe naman yan. Napakamahal talaga. At yung ating sili naman na buyo ay three hundred ang kilo. Yung hindi pa maganda yan. Yan, ang ating mga luya na may sixty ang kilo. Talagang sariwa yung ating luya. Pero napakataas pa rin ang presyo. At ang uh, siling green ay sixty din ang kilo. Ano ba naman nangyari sa atin? At yung ating patatas ay sixty-five din ang kilo. At itong Baguio beans ay eighty ang kilo. Napakataas talaga.